Bali, naghahanap ako mga boss ng pinakamalapit na carwash dito rin malapit sa trabaho natin para ipalinis itong Fiat Panda na nirentaan ng ating boss na babae. Dahil kung hindi nyo na itatanong, at alam ko namang hindi nyo tinatanong, Na-aksidente kasi yung kanyang sasakyan na Range Rover.
Gago!
So mga isang buwan na yung nakakalipas, pinagawa niya. Ngayon, tumawag na yung gumagawa ng kanyang sasakyan, okay na, done na, finish na, tapos na. Kaya kailangan kunin na bukas. So, ngayon, ipapalinis ko muna itong maliit na sasakyan na to na Fiat Panda bago isole dun sa kung saan niya man to nirentahan. Hindi ko alam kung saan niya nirentahan. So tayo ngayon, maghahanap tayo ng pinakamalapit na carwash dito sa area. Bali may nakita tayong isa dito, kaso ang problema, hindi daw sila naglilinis ng loob. Bali labas lang daw ang nililinisan nila. So ang sabi ni boss, kailangan ipalinis ko din yung loob. Kaya maghahanap pa tayo ng ibang carwash. At ayan, may nakita tayong isa na pwedeng maglinis din pati loob. Kaya dito na natin ipapalinis. So bali nandito ngayon ako sa may gasolinahan kung saan din kami malimit na nagkakarga ng gasolina. So ito mga boss, ayan. Diyan kami nagkakarga ng gasolina. So waiting nga lang tayo dahil may nakapila. Ayan, may sumunod na dilaw. Tapos dito sa tabi ko meron pang isa. So bago tayo. So ayan, medyo mag-aantay tayo dito mga boss. At ayan mga boss, bali tayo na yung kasunod. Ibibigay natin yung susi sa kanila tapos mag-aantay na lang tayo. So hindi natin alam kung gaano katagal pero mag-aantay tayo dito. Siguro mga dalawang sasakyan yung nauuna sa atin. Medyo kakain din to ng oras, siguro mga isang oras o mga 30 minutes din ang itatagal nito. Di bale, wala naman na tayong gagawin. So antayin na lang natin na matapos to. At ayan mga boss, medyo tatanggalin lang natin yung mga gamit ng ating boss dito, no? Kalat-kalat. Ano kaya itong mga to? So paper bag. Ayan, payong. Tapos ano ito? Ako po, napakadaming barya, oh. Iniwan niya lang dito talagang itong matanda na to. So itatabi na natin to dahil delikado to. Madami-dami to. Ayan, oh. Yan, ang dami niya, no? So ayan, tatanggalin ko na itong mga to bago natin ipalinis. At ito nga pala yung presyo ng kanilang car wash dito. So bali yung maliit na sasakyan, nasa 8 euro. Tapos pag kumpleto, 13 euro. Pero pagka mano-mano, 20 euro. So ayan mga boss, dun sa mga gustong magpa-car wash, nandito to sa Via Milano, sa gasolinahan ng ESO.
At ayan, inuumpisahan na nila. So, bali, binubugan muna nila ng hangin para matanggal yung mga alikabok. So, ayan, kumpleto ang linis na gagawin nila dito, labas at loob. So, ayos na ayos bago isoli ni boss ito. Kailangan malinis na malinis muna. Inuhugasan na bago ipasok doon sa, ano ba tawag dyan? Hindi ko alam yung tawag dyan eh. Ayan, inuhugasan muna dito sa labas tapos ipapasok nila doon para linisin ng ayos. Ayan mga boss, bali pinapasok na nila dito sa, ano bang tawag dito? Comment nyo nga mga boss, hindi ko alam eh, pero ito yung ginagamit nilang pangkarwas. So bali lilinisin ito yung buong sasakyan. Ayan, so papakita ko lang sa inyo kung anong mangyayari. So siguro pagka pumasok ka dito, talagang bago ka lumabas dito, linis na linis ka. Ayan o. Allah. Napakalaki pala ng mga brush nila dito. So kami mga boss, nagkakarwas lang kami dun sa may warehouse, no. Meron kaming mga ano doon, meron kaming mga gamit. Pero siyempre dahil maselan ng boss natin, so kailangan niya pang magbayad. Kaya ayan, pagkatapos nito tutuyuin na lang to, matatapos na. So ayan, bali pabalik naman yung pagbrush. Kung kanina nagsimula dito sa harapan, ngayon bumabalik naman. Eh, tiyak na malinis na malinis nga naman pag ganito. So ayan, tinuyo na nila, ayos na daw. Babayad na lang tayo. Titignan natin kung magkano babayaran natin. Dobe paga? Okay. At ayan mga boss, tapos na tayong magpakarwas. So pabalik na tayo ng warehouse. Ayos naman, malinis naman. Ayos naman yung gawa nila. So bali nagbayad tayo ng 15 euro lahat-lahat. Labas at loob. At ayan, all goods na. At may sosoli na itong sasakyan na to ng maayos doon sa pinagrentahan niya. So ayan mga boss, see you on next vlog. Mag-iingat kayo palagi. Doon sa mga hindi pa nakapollow, ayan, kung nagugustuhan nyo yung mga ginagawa natin dito, yung realidad ng abroad at pinag-uusapan natin tungkol sa trabaho, ayan, mag-follow lang kayo mga boss. Kita-kita tayo sa susunod na mga vlog mga boss.